Mga partners, itong topic natin ngayong araw ay bakit nga ba, no? Ano nga ba ang intensyon ninyo? Bakit nyo gustong mag-apply sa pagiging isang uniformado? Or ano ba ang intensyon nyo sa pag-a-apply ninyo sa isang bureau? Interesting, no? Pag-usapan natin yan. Let's go. Mga partners, no, isang interesting na tanong, no? Kung bakit nga ba, ano nga ba ang intensyon nyo kung bakit nyo gustong pasukin ang pagiging isang uniformado? Or kung bakit gusto nyo pasukin yung ganitong bureau? Ayan. Yan yung mga tanong na dapat natin sagutin sa ating mga sarili. Okay? Bago tayo magpasya. Okay? Sa isang desisyon na in the future, no? Yan ang magdadala sa inyo. Okay? So, yun, mga partners, no? Yan yung aking katanungan, no? Kasi marami sa ating mga kapartners, pagdating sa ganyan, pag tinatanong ganyan, ano bang intention nyo? Ako kasi, mga partners, kung ako ang tatanungin nyo kung bakit ako nag-apply sa pagiging isang uniformado, ay pangarap ko po talaga, no, na makapasok sa isang bureau na uniformado. Okay? Sabi ko nga, in the previous video ko, mga partners, galing na po ako sa government, no, civilian employee na po ako sa PNP na tinatawag na non-uniform personnel. Yes po. Ang trabaho po ng non-uniform personnel sa PNP, no, ay paperworks. Same with a PNP personnel, no. Ang pinagkaiba lang ay wala kaming operation. Hindi kami napapasama sa operation or tactical operation ng PNP. More on office kami and paperworks. Okay, but kung titignan mo ang paperworks ay same lang din sa ginagawa ng uniform personnel. Okay, at the same time, nung ating kurso ay criminologist, mga kapartners, alam naman natin, pag criminologist, line for uniform personnel ang papasukan in the future.
Yan. So, yan. Napasok sa isip ko kung bakit ko na itanong kung ano nga ba ang inyong intensyon, kung bakit nyo, no, pinasok or bakit nyo gustong applyan ang pagiging isang uniformado. Sa mga aspiring applicant natin dyan na makapanood, feel free to comment below kung bakit nyo gustong mag-apply sa iba't ibang uniform service. Ayan. Meron kasi, no? Gusto ko lang malaman, para itong survey na rin ito mga partners, no? Gusto ko lang malaman dahil karamihan, no? For example, karamihan sa mga other, by the way, no, disclaimer mga partners, this is not a negative video content. Okay? Ito lang mga survey. Siyempre, at gusto ko rin malaman sa karamihan kung bakit nila gusto mag-apply. Dahil in future, kung kayo ay mag-a-apply, ay itatanong din po sa inyo ng bureau yan. Okay? And my intention dito sa tanong na ito mga partners, para syempre, alam ninyo sa sarili niyo kung bakit nga ba. Okay? Kung bakit nga ba gusto niyo pasukin ang pagiging isang uniformado. Meron kasi dito, no? Dahil maganda ang bigayan ng sahod, tumaas ng sahod ng bawat branch of government uniform. Dahil doon, kaya gustong makapasok ng iba. Ang problema mga partners, based on my own experience, pagdating na nasa loob na ng bureau, no, ay kumbaga nabigla. Kasi nga, hindi alam na ganito pala kahirap, no, ang papasukin ninyong branch of government. Kaya ang iba is, no, nagki-quit ng ibang bansa. Sayang naman yung slot na para doon sa mga aspirant applicant natin na nangangarap, na pangarap na pangarap na makapasok sa branch of government in uniform personnel. No? Sayang, sayang yung mga slot na sana maaga pa lang, no? Kaya itong video content na to, pinapaalala ko na maaga pa lang, bigyan na ninyo ng realization ang inyong sarili. Nautal pa ako. Realization, tama? Kumbaga, i-realize na ninyo sa inyong sarili na bakit nyo ba gustong mag-apply sa branch of government, no, na magiging isang uniformado? Dahil ba sa pagiging astig ba? Gusto nyo makapagsuot ng uniform? Tulad nito, Delta, or any kind of uniform of personnel, no? Any kind of branch of government in uniform, no? Yan ba ang inyong intention? No? Ang iba, alam ko, ang criminologist talaga, no? Dream talaga ng isang criminologist na makapasok sa uniform service. Hindi na po natin maikakaila yan mga kapartners. Okay? In the other courses, no? Meron naman na pangarap nila, pero ang ginusto nilang course is not a criminologist, no? Meron kasi tulad niyan, tinatanggap na ng bureaus, no, ng other branch of government, lahat na ng branch of government ang, no, other courses.
Pantay-pantay na po ang pagtingin sa lahat ng kurso, mapa-criminologist ka, mapa-education, mapa-nurse, mapa-psychologist, no? May isa na lang po dyan. Wala na pong kontrahan dyan. Okay? Wala na pong pagtatalo dyan. Okay? So, best of the best na lang dyan kung paano mo dadalhin ang iyong profession sa pag-apply dito sa pagiging isang uniformado. Yan po. Okay, back to topic tayo. Okay, mga partners, no? Meron naman po ibang mga partners natin dyan, no, na simula nung naging dublado yung sahod ng uniform, no? Men in uniform, men and women in uniform, no? Ay naging interest na sila, naging interesting na sila sa pag-apply, no? Sa pagiging isang uniformado. Yes po, mas malaking tulong po yun na marami na po nagkaka-interest na mag-apply sa pagiging isang uniformado. Okay? No question tayo dyan. Gusto nga natin lahat na ma-encourage, no? Lahat ng nakapagtapos ng kolehiyo, nagkaroon ng eligibility at pasok pa yung kanilang mga age, no, sa age requirements ng bawat bureaus. Ni-encourage namin kayo na mag-apply, na mag-apply, na mag-apply sa bawat bureaus. Okay? Mapa PNP, mapa BJMP dito sa amin, mapa BFP, okay? Mapa Airport Policeman yan, okay? Mapa Army, AFP, mapa Navy, mapa Marines, okay? Mapa Air Force, okay? Mapa Bucor, lahat ng Uniform Service Branch of Government, applyan po natin. Okay? Pero, by the way, bago po tayo mag-apply ay bigyan natin ng katanungan ng ating sarili. Bakit nga ba? Bakit ko nga ba gustong mag-apply dito sa branch of government na to? Or bakit ko ba gustong mag-apply sa pagiging isang uniformado? Okay, para syempre pagdating in the future na makapasok kayo, ay hindi na kayo mabibigla. Akala ko ba pagiging isang uniformado, ito lang yung trabaho? No? Kasi in reality, ka-partners, marami tayong na-experience, lalo na ako, na karamihan sa ating mga kasamahan na kumbaga, hindi nila pangarap, nag-apply lang sila dahil in salary, no? Totoo naman yan, lahat naman tayo for salary, no? Kasama yan sa ating intention, no? Pero yung iba, yun lang. Kaya pagdating in the future na naging uniformado ay nabibigla sila, ay, kala ko ba ganito lang ang trabaho ng isang pagiging isang uniformado? Kala nila always na mala aksyon, no? Ayaw nila sa ganitong designation kasi ayaw nila, hindi nila puntos yun, hindi nila alam yun, no? Pero dito po sa pagiging isang uniformado, okay, sa bawat bureaus, bawat designation, no, bawat position ay pagdadaanan at pagdadaanan po natin. Sa ayaw at hindi natin, may pagkakataon na ibibigay sa atin. I-challenge tayo ng pagkakataon. Kaya karamihan dito, no, sa challenge na yan, napipressure, no, yun nga, sabi ko, nagkakamali or nabibigla sila, no, sa kanilang pinasok. Akala nila na hanggang doon lang ang trabaho ng pagiging isang uniformado. No. No, ilagay natin sa isip natin na more than doon po sa inyong expectation, no? In reality, nag-iiba po yun. Okay? Naway baguhin natin yung ating kaisipan na ganito lang ang trabaho ko, ganito lang ang profession ko. Okay? Kaya sa tanong na kung bakit, no? Kung bakit nyo gustong pasukin ng isang bureau at kung bakit nyo gustong maging isang uniformado in the future. Bigyan na ninyo ang inyong sarili na makapag-isip para sigurado kayo. If in case man na matanong ang tanong na to sa inyong journey sa pag-a-apply ay madali na lang ninyong i-explain. Okay? Hindi na kayo mag-isip, bakit nga ba? Okay? Dito kasi papasok yun eh. Pag pangarap mo, dito na papasok yung pangarap mo, kasama na dito yung salary, makakatulong sa family, okay, maiyawan ng family sa hirap. Yan ang papasok yung explanation mo. Detalyado. Kasi naintindihan mo sa sarili mo na gusto ko to, gusto ko tong pasukan dahil dito ako fit. Di ba? Dahil gusto ko pang marami pa akong matutunan sa bureau to. Yan. Ang gusto ko pa ipati dito sa video na to mga partners ay intindihin ninyo, pag-aralan ninyo yung bureau papasukin ninyo, yung bureaus, no? Kailangan meron kayong kaunting idea sa bureau papasukin ninyo. Hindi lang kayo tingin sa pagiging isang uniformado. Okay? Ang pagiging isang uniformado ay dapat flexible ka, partners. Kung saan ka papuntang unit, kung saan ka mapuntang posisyon, go for it. Huwag tayong mamimili. Okay? Isang reminder siya na galing sa inyong kuyang kapartners na nagpaalala na kayo, kung nakakapanood kayo nito at makapasok kayo in the future, no, wag na wag ninyong kakalimutan kung saan at kung paano ninyo nakuha yung pangarap ninyo. Okay? Dahil Marami, no? Marami sa atin na pag naging organic, nakakalimutan nila kung ano ang kanilang sinabi, kung ano ang kanilang pangako nung sila'y aplikante at trainee pa lang. No? Pagdating ng panahon, mas senior pa sila sa kanilang senior. Okay? That's all for today. Bigyan ninyo ang inyong sarili. Okay? Kung bakit nga ba gusto ninyo makapasok sa bureau na to at bakit nyo gusto makapasok sa pagiging isang uniformado. Feel free to comment below. Okay? Magandang topic to. Okay, mga partners, share this video para syempre magkaroon kayo ng motivation. Okay? Na ipagpatuloy nyo ang inyong journey sa pag-a-apply. Kahit na mas-slash kayo, bangon lang hanggat kaya pa ng edad. Bangon lang. Kaya hanggat kaya pa ng oras at panahon. Minsan lang ang pagkakataon. I-grab the opportunity. Okay? Sabi nga ng karamihan ng matatanda, hindi na maibabalik ang nakaraan. Kaya, ngayon pa lang, kung may opportunity, i-grab na ninyo. Okay? So, in this video, mga partners, naway nabigyan ko kayo ng motivation. Okay? Motivation na itong video na ito, walang negative doon. So, mga partners, naway na-realize ninyo yung gusto kong iparating sa inyo. Okay? Sa mga partners natin dyan. Okay? Always kong sinasabi, no, hanggang dito na lang po tayo mga partners, na be confident sa lahat ng bagay. Okay? Shout out sa lahat ng mga kapartners natin dyan, sa mga bashers natin dyan, shout out sa inyo. Okay? Feel free to comment below kung gusto nyo mag-bash. Okay? Natural po yan. And yun lang po. At magtiwala sa inyong kakayahan. Always kong sinasabi yan, magtiwala sa inyong kakayahan. I-showcase ninyo kapag kayo ay aplikante na. Huwag na nyo itago. And always magtiwala sa itaas. Always pray. Dahil siya lamang ang masasandalan ninyo sa oras ng inyong pagiging aplikante. Ayan. At maging mabuting tao sa kapwa. Dahil baka yung kapwa na yan ay makatulong in the future sa inyo. Yes po, nangyayari yan. Okay? At maraming maraming salamat sa ating mga solid subscribers, sa mga kapartners natin dyan na tumututok at nanonood ng ating motivational tips, additional tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant para sa kanilang pag-a-apply. Okay, so hanggang dito na lang po tayo. Lagi kong sinasabi. Saludo.